Ngayon, pag-uusapan natin yung mga errors sa pag-generate ng TIN ID. Ano ba ang nangyari? Ano ba ang issue? At paano ito mariresolve? Sa video na ito ay tuturuan kita dahil nung nakaraang araw ay nakagawa kasi ako ng vlog patungkol sa process kung paano ang pag-generate ng digital TIN ID. At sinasabi ko doon sa aking vlog na kung meron kayong concern, i-comment lang sa baba nang sa gayon malaman ko at ma-research ko agad kung ano yung dapat nating gawin para ma-resolve itong issue na ito. At yun nga, nakareceive ako ng maraming comments na kung saan yung iba sinasabi nila na ganito ganyan, bakit hindi ako makapag-generate, nakailang ulit na ako, ano yung dapat kong gawin. So actually babasahin natin isa-isa nang sa gayon malaman natin kung paano natin sagutan yung mga concerns nila.
Paano po kapag naka-verify at wala pong lumabas na get your digital TIN ID? Ano pong gagawin? Nakailang submit na po ako ng application, sir. Tama na po lahat ng details nilagay ko, pero bakit ulit-ulit nila nire-reject? Bakit unable to generate po yung digital TIN ID? Sa akin po sir, walang choices po na mag-ano ng digital TIN ID.
At yan ang ating pag-uusapan ngayon. But bago natin pag-uusapan ang content na ito, hayaan niyo munang magpapakilala ako sa inyo. Ako po si Roel Mendoza Taño. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kakalimutang i-like ang video kong ito. Kung ikaw ay may katanungan o kung nasagutan ko ang iyong katanungan sa iyong isipan, just comment there sa baba. At kung nais mo na tulungan ang channel ko na ito na mag-grow, just help me by just subscribing it. At kung nais mo na maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa, o kung gusto mong manood sa mga informative videos ko na naka-upload dyan, pwedeng pwede po. At i-bell all mo na para maging updated ka. At ngayon, samahan niyo ako na tuklasin at alamin kung ano dapat natin gawin kapag nakatanggap tayo ng error sa pag ano natin ng digital TIN ID. Halina't samahan niyo ako.
So, una dyan, pipili tayo ng mga search engines kung saan kayo gusto. Pwedeng Safari, browser. Sa akin, mas preferred ko yung Google Chrome kasi mas sanay ako ditong gumagamit, lalo na sa mga tutorials ko. Tapos, ang i-search natin dito is yung bir.gov.ph/TRRA. So, kung hindi nyo pa alam ang TRRA, ngayon malalaman nyo na bakit mayroong mga errors at sino yung mga tumutulong. So, may nakikita tayong bir.trra. Ito yung mga portal kung saan mayroong mga services dito ang BIR na hindi natin nalalaman or ngayon pa lang natin nalalaman. So, meron tayong mga errors at gusto natin na sagutan yung concerns dito. So, una is alamin natin kung ano ba yung mga services na ginagawa. So, dito may makikita tayong mga F na options. So, dito may makikita tayong application for TIN under Executive Order 98 and OneNet. And also we have registration of OFW and non-resident citizens. And we have also application for authority to print. Meron din tayong updating of email address using application sheet form S1905. Meron ding transfer of registration of employees and other non-business taxpayers. And we do have also updating of maiden name for married female. So, ang concern natin is yung error when it comes sa pag-process natin ng digital TIN ID. So, ang option na ating pipiliin dito is yung letter D, updating of email address using application sheet form of S1905. And actually, wag lang yung form ng 1905, dapat ito ding application sheet na updated, no? Kaya minsan hindi yun na-notify or mayroong error na nagawa dahil yun, ito yung kinakailangan nila. So may nakalagay dito na S1905 registration. So i-click natin ang download dyan, no? At saka yung kinakailangan is government ID of taxpayer, of individual, birth certificate, marriage contract for married female. So ngayon, click na natin, i-download natin. So ito yung mukha ng S1905 or form ng 1905. So dapat ganito yung forma, kulay at saka yung format, no? Diyan dapat mong i-fill out lahat ng mga detalye na kinakailangan and make sure na nakalagay po yung pirma at araw po ng dapat niyong ilagay dyan. So once you are settled at na-verify ninyo na tapos na kayo maglagay dyan, so balik kayo dahil sa pag ano po dyan, may tinatawag po tayong SPA if transacting through representative, ito po yung kinakailangan. If hindi available yung taong dapat kunan at saka nag-ano lang siya ng representative, ito yung mga dapat na i-prepare na mga documents kapag SPA, no, or representative. So una is SPA for individual or board resolution secretary certificate for non-individual, at saka government issued ID and signatory sa owner at saka yung representative.
Ngayon, tapos na tayo sa step 1. Proceed tayo sa step 2. Ang step 2 naman is pipili tayo ng ano yung i-apply natin. So, nandito yung mga options na pwede natin pagpipiliin. So, sa atin is updating of email address using application sheet form of 1905. Pagkatapos makapili tayo doon, so ang gagawin natin is i-enter natin ang ating pangalan, buong pangalan. No? So sa akin, lagay ko sa akin. At saka, kung matapos ating maanuhin, so pipili tayo ng RDO. So napakaraming RDO dyan at pili lang kayo kung saan ang pinakamalapit na RDO sa inyo. So sa akin, hanapin ko pa ang Digos City. So ako, apakarami, no? Apakaraming RDO office or branches na pwede silang mag-ano na. Ayan, nandiyan sa baba. O, nakapili na ako at pagkatapos mong ano is i-email your application ang kasunod. I-click mo. So ang mangyayari is mapupunta ka sa mga emails. So may dalawang option sa akin, mail at saka Gmail. So sa akin Gmail kasi mas convenient sa akin gamitin yan eh. Ayan, so may nakalagay dito na rdo115cs@bir.gov.ph, ang pangalan ko at saka kung ano yung dapat kong gawin na transaction doon sa BIR. At pagkatapos mong ma-email, antayin mo lang ang reply ng RDO sa inyo at pagka ilang araw ay makakatanggap ka na ng yung concern mo na view your digital ID. Ang gagawin mo naman sa document, so may makikita ka dyan parang clip sa itaas. Ito oh. I-click mo yan para sa yung S1905 na fill out mo kanina na dinownload mo. At saka pagkatapos niyan, click mo lang yung arrow na sign. Ito oh, para matanggap ng RDO na pinakamalapit sa inyo at saka ma-address yung concern nyo when it comes to updating your email address at saka your application sheet sa pag ano ng digital TIN ID. Kapag nasend nyo na ang inyong email, so kapag na-feel nyo din na nag-reply na sila, so gagawin nyo, mag-login kayo balik sa ORUS, then i-check ninyo ang digital TIN ID. Kapag may ganyan na view your digital TIN ID, click nyo lang yon at ito nalabas. So, ayan, pwede nyo i-generate. So, kapag ganito yung unang lalabas, dapat ang matatanggap nyo ay ganito na. So, yan, ang gagawin nyo is i-click nyo yung naka-box at saka confirm. At saka, ito, mapupunta tayo dito sa digital TIN ID, which is pwede nyo makita ang Back, front, at saka pwede nyong i-download. At saka pwede nyo din i-update ang inyong TIN ID. So, pwedeng download natin. Ayan, so i-download natin, click ng agree. At para ma-save sa ano nyo. And also, kapag gusto nyo i-update ang ano, ag-antay ka pa ng 30 days before mabalik. Tapos, ayan. So, kung meron kayong mga katanungan pa dyan, so you can really jot down below.
At yun po ang dapat nyong gawin kapag naka-experience po kayo ng error sa pag-process nyo po ng digital TIN ID. So lahat ng problema nyo ay ibinigay nyo sa akin, no? So ako yung mga tagabigay ng mga sagot sa inyong mga problema. So ako ay tagatanggap lamang ng inyong mga problema na sana'y mahalin nyo ako. Oo. Kasi ginawa ko ang lahat para sa inyo. Ginawa kong research or ginawa kong paghanap ng mga kasagutan para naman masabi nyo na ako yung taong nagbibigay ng halaga sa mga ibinigay sa akin na task. Oo. Dahil task ko na magbigay information sa inyo, lalong-lalo na yung iba na natabunan yung mga comments at isa lang yung mga nakita ko. Napakadami na kasi nagko-comment sa aking mga videos, no? So, and I hope na that tutorial na ginawa ko ngayon na sundan nyo at maging isang solusyon yon o kasagutan sa inyong mga katanungan sa isipan, lalong-lalo na sa mga nagtatanong sa akin, no? At saka nag-PM sa akin, ang dami ko pang pendings na gagawin na vlog para sa aking mga kababayan na they are asking for answer or they are trying to reach me out para makakuha sila ng kasagutan sa kanilang katanungan. I can be your Google, and that's why you can just subscribe me, what I mean my channel, no, para naman matulungan niyo ako na mag-grow at maabot natin ang 100,000 para may silver button na ako, diba? Ayan. And also, kung meron ka pang mga katanungan, no, just comment down below. At kung meron man akong mga hindi pa naisabi na mga proseso kung paano yun bigyan pa ng pansin or paraan ang mga bagay-bagay dyan, so you can just comment down, no? Kasi hindi ko naman masagap lahat ng mga impormasyon na para ibigay sa inyo ng buong buo. Kasi ginawa ko na ang lahat para naman matulungan kayo at yung mga kababayan natin, mga nagtatanong at gustong malaman ang kasagutan. So, tulungan nyo din ako, ha? So, kung meron man ako mga hindi nasabi, you can just comment down below. At kung nagustuhan mo ang video ko ngayon at nakita mo na informative at masyadong clear sa inyo, nasa na clear yun, no? Kasi nag-voice over lang ako, nagkuha lang ako ng mga Nag-screen recording ako sa ORUS, kung paano yung gawin, ano yung mga dapat kasagutan, na sana'y makabibigay yon ng kaalaman sa inyo. At sana'y marami kayong mga natutunan na mga bagay-bagay dito sa aking vlog, no? And I hope na hindi kayo magsawang sumuporta kasi ako, hindi ako magsawang magbigay sa inyo ng mga vlog na kung saan kung magtatanong lang kayo sa baba, as long as makita at mabasa ko, I will be doing my best to help you, no? And I hope na you will doing your best also to really support me in my journey as a vlogger. And paabutin natin kung magkano yung kaya nyong abutin na subscribers. So yan lang muna. See you again next time and kindly subscribe my channel, please.